Yan yung tinatawag nilang alingatong. Masakit yan ha, sigurado ka ha.
Pinakamali.
Parang, oh, <laughs> itapon mo na.
Ay ko, wag mo kayo damay sa kalokohan mo. Kalokohan mo, kalokohan mo.
<laughs>
Wag mo kayo damay.
Mo, Der.
Kainin mo.
Tikman mo, Der.
Damay mo pa ako sa kalokohan mo.
Sarap to.
Sige, pag kinain ko to ah.
Kasi, ano nga, brother, ano yun. Nakain niya to. Kumain ka, brother.
Wag, wag tong hinog ha.
Bakit?
Huwag yung hinog. Masarap to.
Dapat,
Diba, brother?
oh, ang tawag dito.
Yan ay, ganun mo, Der. Ganun mo.
Wag yung hinog. Ito oh.
Di yan.
Oh.
Mas maganda yung hinog. Elder, ito, Der.
Ito yung native na pipino.
Oh, native na pipino. Oh, Elder, kainin mo na, Der.
One.
Hmm.
Okay na. Mm.
Di ba? Yung lasa.
Sarap.
Yung pipino yung lasa.
Mm. Si Elder, oh.
Hmm.
Sarap, diba, Der?
Tanggalin dito.
Tignan mo ngayon. Natawag dyan sa inyo, Elder.
Hindi, ano to?
Walang ganyan sa Pilipinas.
Orange ang tawag ng mga Tagalog yan.
Orange yun ah.
Pwede paano to?
Oo.
Oo, taka, orange.
Oh, sige, kunin mo.
Yung sabi.
Ay.
Bitakin mo.
Paano kainin to?
Ha?
Sinusubo yan, Elder. Ano ba?
Ano, Der? Ang tawag doon?
Sunugin mo muna.
Wala bang ganyan sa Bisaya?
<laughs>
Parang kwan siya, tawag doon.
Oh. Saan ka ba, Elder? Ito.
Ay, ay, ay.
Bitak ay, kinagat niya.
Ganyan.
Ayun, kainin mo yung nasa loob.
Sige mo, kainin mo. Sige.
Pag mo, wag mo ano yun, Der, ma, matatanggal lahat.
Dapat dito ka against the Lord ka eh.
Dito ka, dito ka, against the Lord ka daw.
Ang
Wala namang laman.
Matagisa kayo.
Wala naman naman.
Uy, kumukuha kayo. Bawal to.
Ayun, hindi pa hinog.
Hindi pa naloom yung sayo.
Hmm, ayoko na din.
Hindi, pwede to. Mas maano yan.
Hmm.
Mas yellow yan eh.
Hindi pa hinog yan, best.
Ang lasa.
Hindi pa hinog. Pag hinog yan ng tamis.
Ang lasa.
Orange yan sa loob. Kaya orange ang tawag ng mga...
Um, masarap?
Masarap siya, matamis talaga.
Hmm?
Ayan, yung hinog. Tignan ko ka, Der.
Yan, masarap pero
<laughs> Kasi nasa bunganga pa lang nyo.
Eh.
Ganyan na naman yung ginawa kanina.
Ayan! Yan ang
Yan, masarap yan.
yan.
Yan, yan.
masarap. Hingi ako.
Hmm. Eh, parang ano, pitos. Eh, parang ano, pitos.
Mm, mm, masarap.
Yan, taga, taga saan ka, Elder?
Taga Cavite eh.
Oh, Cavite.
Hmm.
Mahilig sa, mahilig kumabi.
Sa ikaw, Elder, taga saan ka?
Negros.
Wala bang ganyan sa Negros?
Mm.
Wala.
Eh.
Negros Occidental.
Pero sa amin, wala.
Yan, mga first time na makakita ng ganyan mga best.
Magtingin pa tayo.
Yung lisot nito lang to.
Ano to?
Yung ko.
Hmm.
Oo.
Oh, yan lang yung nakakain.
Pati yung buto kinakain yan.
Hmm.
Totoo. Ay, hindi ako, hindi ako sanay kumain ng buto.
Hmm.
Grabe, vlogger talaga. <laughs>
Huwag mong sirain. Walang kakainin yung mga bata dito. Yun, yung nasa taas sana.
Sarap.
Eh, baka hindi pa hinog to.
Hinog din siguro niyan.
Hinog na siguro yan.
Bisitahin yung kapatid ni Brother Rico kumain ng orange.
<laughs>
<laughs> Wala kasing tao. <laughs>
Uy, pagtatakaw yan ah.
Hmm.
O, rate mo siya din.
Mm.
Anong kalasa?
Sa amin ano?
Yung prutas na natikman mo.
Awat. Eight.
Kawatan.
Eight lang?
Eight lang siya. O, ikaw, Elder. Rate mo siya. one to ten.
Hmm. Nine.
Ang laki naman.
Bakit? Bakit nine?
Ginawa mo, Brother Rico. <laughs>
Ayan, sinira niya, guys.
Sini.
Hindi.
Hmm.
Tanggal lang sa pagkakalatkat.
<laughs> Nga nang rason eh.
Ibabalik lang din niya.
<laughs>
<laughs>
Hindi ko alam kung saan hinog dito ah. Guys, konting pasilip lang sa kagandahan sa probinsya namin. Peace. Oh, tignan niyo naman mga beshi, wakness ko. Wow! Nakaka-amaze yung ganda. Oh, yan, sinamantala nila yung mag-picture.
I'm afraid of heights. <laughs> Kaya,
Isang gamot yan.
Saan?
Ito, oh, yung puno na yan. Yan yung tinatawag nilang alingatong.
Alingatong.
iso, alo pa.
Oh, alingatong.
Di nga tong pakitong kitong.
Kuwan ng kidney.
Yung ano yan, yung ugat niyan, pinoproseso, uh, binababad tapos iniinom yung tubig niya.
Ugat. Nagagap.
Pero pag yan nahawakan mo, madikit sa katawan mo yung,
Any part of.
yung dahon na yan, mangangati ka. Sampulan mo, subukan mo.
Tapos, kapag inain kayong ano, magkakasama, yun yung araw na gagaling.
Sige na. Subukan mo ah. <laughs> Ma masakit yan ha, sigurado ka ah.
Diyan o, Elder, yan o, yung pinakamaliit.
Parang, oh. <laughs> Pero pag, pag dito mo, wala. Pero pag dito sa, sa part ng mga to, mangangati ka talaga.
Yung tingin niya eh.
Mangangati ka dyan, parang, parang allergies yan.
Parang nakita ko na to eh.
Huwag mong idikit sa ano mo.
Parang may ganito din sa akin.
May ganyan sa inyo?
Grabe talaga to. Talagang adventurous.
Ay, ilagay, itapon mo na.
Ay ko, wag mo kayo damay sa kalokohan mo. Kalokohan mo, kalokohan mo.
<laughs>
Wag mo kayo damay ha.
<laughs> Sige nga, matry.
Yung ngiti oh. <laughs> Yan guys, tignan nyo mga kasama namin.
Gagano isa.
Excited bumaba. Ang bilis-bilis nilang bumaba. Tignan natin mamaya pagpa pagpaangat na.
No, let's go, let's go.
Let's go.
A few moments later.
Kung gaano ka, kung gaano ka, kadami, ano, bumaba kanina. <laughs> Ay nak.
<laughs> Ano dan, ano dan, ulitin mo.
Kung gaano kadali bumaba kanina, napakahirap umakyat. <laughs> Bumaba ka?
<laughs> Wala, <laughs> wala sa kanya. <laughs> Wala kay Elder.
Hindi na umakyat. <laughs>